Yan, magandang araw po mga kalabs. Tayo po ngayon ay naka na Manistor. Si Manistor po ay na-stroke po si Manistor. Ano po? Ilang taon na po kay Manistor na na-stroke?
Mahigit na isang taon.
Mahigit na isang taon. Tapos, ano po, nakakatayo naman po kayo?
Hindi pa.
Hindi pa po nakakatayo. Tsaka medyo parang panasampaan ni Manistor. Pero nagda-diaper po kayo? Ay, hindi naman. Pag po ano. Si Tiblesi po kasi po kasama po dito na sa bahay ni tatay din. Ang Love Laurelian OFW Volunteer po ay isa po kayo sa aming napili na beneficiary ngayong buwang ito. May padala po ka silang mga gamot po sa inyo. Sana po <laughs> ay makatulong sa inyo yung gamot na ibibigay po namin. Ano po?
Salamat po. Salamat marami sa lahat.
Yan po at Nay at Tatay ang padala po ng OFW volunteers, mga gamot po ng insulin nyo po at saka para sa cholesterol po. Andyan po yung mga na anong gamot. Tapos, pahawak na pahawak. Pahawak. Pahawak, pahawak. Hawakan mo muna. Yan. Saka meron po din kaunting cash na padala po sa inyo para po sa pandagdag na po pambili ng gamot.
Salamat po ng marami.
Tapos ang OFW volunteers po ay meron po silang certificate na binibigay po para po sa aming mga beneficiary dahil ngayong po December ay baka po kami magkaroon ng big event para po sa ating po OFW volunteers.
Alam mo nila yun. Kaya sabi,
Dahil po ng ang Love Laurelian OFW Volunteers po ay tumutulong po sa mga nagme-maintenance, mga PWD, sa mga senior citizen din po. Nagdadala rin po kami ng mga items sa groceries. Depende po sa mga pangangailangan nila. Or sa mga nagdadialysis naman po, natulong din po kami.
In-apply yung PWD na dahil in-apply namin noong sa hospital dahil ng parang malaki yung scam. Eh, ang dami yung therapy din. Hindi naman makatindig pa.
Mhm.
Nakakawala.
Bakit po namanas daw ang paa ni tatay?
Bale, eh, hindi naman paalis din. Ay, may pull out.
Kasi lagi nakababa.
Ay, ngayon, eh, hindi, kaya rin nakababa. Ay, para din humiga. Sabi magte-therapy. Hindi siya umalis doon wala siya nakakabangon.
Mm.
Ay, sabi ng doktor, eh, lagi daw nakababa. Ay, di nilalagyan ko ng upuan. Pagkakalagay ko naman, eh, nakababa din. At hindi siya maiwan.
Mm. Ang hirap.
Hindi lang ang tuhod.
Mm.
Mahirap pa akong bumangon pare.
Mm. Mm.
Kaya rin nilagyan ko ng gamit, nilagyan magte-therapy, para kapitan.
Walang walayin pare. Kagalingan din pare ako nakakapay ako ng
Kapit.
Mm.
nakakabangon.
Kaya nga.
Nakakapit ang dalawang kamay.
Ay, ari kapitan, kaya ako
Hindi,
Dalawang kamay.
nilagyan ng gamit.
isa lang pare
Ay,
Kaso
hindi
sila.
eh, hindi
nakakabangon.
Pero na ikaw lang naman pare sa.
din
Ang isa naman pare, hindi pa rin naikapit.
Ah, yung po isa niyong kamay, ano pa rin.
Hindi pa din
Hindi pa rin siya masyado
Hindi.
hindi pa rin
nakakagalaw, oo.
Ugali sakit.
mataas ito.
Mm.
Lagi rin pa rin nakakaaray.
Therapy pa rin talaga po. Ano po?
Ugali sakit talaga sa akin.
Sino nagkukuha, naghihilot?
Ay, yung natagal na nagkuman ulit taga San Gabriel, yung Sergio, may 2 buwan. Ay, nitong kuman, ay, hindi siya ako nalagay exercise dahil ang dami ng therapy din eh.
Mm. Mhm.
Ay, hindi pa rin makatayo-tayo.
Ano po yung masasabi niyo sa ating mga OFW? Ano po yung masasabi niyo sa kanila ng mga OFW po natin na taga Laurel na pinadalhan po kayo ng kaunting gamot?
Lahat po ng OFW dito sa amin sa Laurel, maraming salamat po sa inyong pinadalang gamot po sa akin.
Ay, patay.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng OFW ng dito po sa ating bayan ng Laurel at malaking tulong po ang inyong binibigay na maintenance na gamot sa mga pasyente dito sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.
Kanya po kay
Kailangan. Yan, Lo, maraming maraming salamat sa iyong tulong sa amin. At sa mga kasamahan mong nagbigay ng tulong, maraming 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 salamat po sa kanila.
Tatay Nestor. Eh,
Dito, maraming po salamat sa inyong binigay na tulong sa akin.
mhm.
At sa lahat po ng inyong mga kaibigan na nagbigay ng tulong sa inyo para sa akin. Maraming po salamat.
Same sun, we share the same ocean. We are every boy and girl. Come together and share our dreams. We be among the stars, and we know that it's destiny that we are you.
No matter where you're from.